Usap-usapan sa social media at mga balita ang umano'y balak ni Paulo Avelino na humingi ng permiso sa mga magulang ni Kim Chiu upang mag-propose. Ayon sa malalapit na kaibigan ng dalawa, matagal nang pinag-iisipan ni Paulo ang hakbang na ito dahil nais niyang magpakasal na sa kanyang minamahal. Ilang linggo na ang nakalilipas, nakita si Paulo na dumalaw sa bahay ni Kim. Naging malapit na rin si Paulo sa pamilya ni Kim sa paglipas ng panahon, kaya't hindi na nakakagulat na siya'y malugod na tinanggap ng mga magulang ni Kim. Sa isang private dinner na dinaluhan ng malalapit na pamilya at kaibigan, dito inilahad ni Paulo ang kanyang intensyon. Isang source ang nagsabi na napaiyak si Kim nang marinig ang balita mula kay Paulo mismo. Ayon pa sa source, labis na natuwa ang mga magulang ni Kim dahil sa respeto at pagmamahal na ipinakita ni Paulo sa kanilang pamilya. Ang ina ni Kim ay nagbigay ng kanyang basbas at nagpahayag ng kanyang suporta sa nalalapit na proposal. Ayon sa mga malalapit kay Paulo, matagal nang pinaghandaan ng aktor ang lahat ng ito. Bago pa man humarap sa mga magulang ni Kim, sinigurado niyang magiging handa siya sa anumang tanong o pag-aalinlangan na maaaring ibato sa kanya. Sa kanilang dinner, pinakita ni Paulo ang kanyang sincerity at ang kanyang plano para sa kanilang hinaharap ni Kim. Sinabi pa ng isang insider na bago pa man ang dinner na ito, ilang beses na rin nakipagkita si Paulo sa mga kapatid ni Kim upang humingi ng kanilang suporta at basbas. Ipinakita ni Paulo na hindi lamang siya basta magpre-propose, kundi handa siyang tanggapin ang buong pamilya ni Kim bilang bahagi ng kanyang buhay. Ngayon, ang tanong ng lahat, kailan kaya gagawin ni Paulo ang kanyang proposal? Ayon sa mga balita, plano ni Paulo na gawin ito sa isang espesyal na okasyon, malamang sa isang lugar na may sentimental na halaga para sa kanilang dalawa.
May mga spekulasyon na maaaring sa isang beach getaway o isang romantic dinner sa isang lugar na mahalaga sa kanilang relasyon. Samantala, marami na ang nag-aabang at nasasabik sa susunod na kabanata ng kanilang love story. Nais ng marami na makitang magtagumpay ang pagmamahalan nina Paulo at Kim, lalo na't parehong sikat at minamahal ng kanilang mga tagahanga ang dalawa. Hindi lamang ito isang simpleng proposal, kundi isang hakbang patungo sa isang mas matatag at pangmatagalang relasyon. Abangan na lamang natin ang mga susunod na kaganapan at maghanda sa mga kilig na hatid ng kanilang kwento. Samantala, nais naming batiin sina Paulo at Kim sa kanilang matamis na pagmamahalan at sa kanilang nalalapit na bagong kabanata sa buhay. Tunay ngang nakaka-inspire ang kanilang kwento ng pag-ibig at dedikasyon sa isa't isa.